Nalasing ba ang lahat? Nako, sumakit ba ang ulo nyo? Nako po! Etong Marcos Duterte mukhang nagkakapersonalan na dahil itong si Atty. Harry Roque ay may ibinuking dahil ito may mga sinasabi siya na puro daw, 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 daw. <laughs> Hindi matapos-tapos na confidential daw, daw. At ICC daw. At si dating Pangulong Duterte nakapag-usap daw sa mga militar daw. Ayan, puro daw. Hello, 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 hello. Ayan, good morning. Magandang tanghali at magandang gabi po sa inyong lahat kung saan man tayong panig ng mundo. Ayan, good morning, good morning, good morning at magandang gabi po sa ating lahat. Merry Christmas! Nako, kamusta ang Pasko? Nakaraos ba tayong lahat? Sana matiwasay ang ating Pasko. Masagana. Ayan. Hello, hello, hello. Good morning.
Nagkataon lang na nagkakaroon ng personalan si House Speaker at saka si VP Sara noong mga panahon nito dahil doon sa Tambaluslos at saka doon sa confidential funds. Pero ang tingin ko, kaya nanahimik na si PBBM sa confidential fund at hindi na dinipensahan ang sariling budget proposal niya. Kasi yung confidential fund naman ni VP nasa budget proposal ng Malacanang. Wala namang hiwalay na budget proposal ang Office of the Vice President. No? Ay dahil nakarating nga kay PBBM daw yung pag-uusap ni FPRRD sa mga militar. Talagang makikipag-usap ang presidente sa militar dahil mahal niya ang militar. Pero hindi po dahil sa dista. Dahil ang sinasabi
Kaya ang dami kasing lumalabas na mga muro-muro, kaya ka nakikipag-usap daw itong si dating Duterte, Pangulong Duterte sa mga militar, ay gumagawa nga ito ng parang kudeta laban sa kasalukuyang presidente natin si Marcos, Presidenteng Marcos. Ayan, eh bakit kasi may mga palihim na pag-uusap? Kaya parang lumalabas na may kung sinong traidor sa dalawang ito dahil yung presidente natin ay tahimik lang, hindi siya nagsasalita sa mga isyong lumalabas ngayon. So parang ang mas maingay lang itong side ng Sara Duterte.
naman palagi ni Presidente, siya ay abogado. Siya ay susunod sa batas. Diyan daw nabago. At diyan nagdesisyon daw ang PBBM mismo na makipagtulungan sa ICC at pag-aralan ang pagbalik sa ICC. Hindi po pala si House Speaker ito. Bakit ba nagbago ang ihip ng hangin ukol sa ICC? Buwan po ng Agosto yon. Pinatawag ako ni Presidente PBBM para magbigay ng advice kung anong gagawin natin ng Pilipinas doon sa investigasyon ng ICC. Siyempre, sa mulat mula, bilang abogado ni dating Presidente PRRD, ang sabi ko, Hindi na po tayo miyembro ng ICC, so wala na tayong obligasyon na makipagtulungan. At kapag tayo nakipagtulungan pa, malalabag ang soberenya natin, no? Dahil nakasaad naman po sa saligang batas natin na talagang ang kapangyarihan ng hudikatura ay nasa Korte Suprema at iba pang mga batas na binuo ng Kongreso. No? Tama po yun na kapag tayo ay kasapi sa tratado, ang tratado ay dapat igalang at susundin. Pero nakasulat din sa tratado ng Rome Statute na bubuo ng ICC na po pwede naman pong bumitiw. Ang only requirement is yung effectivity ng pagbibitiw ay 1 year
Naku, hindi naman matapos-tapos yung ICC na yan hanggang ngayon. Puro na lang muro-muro, puro lang naman daw na wala namang katotohanan. Eh, patunayan, wala pa naman eh. Wala pa namang nagaganap na investigasyon. Hindi pa naman siya napupuntahan, hindi pa naman siya ang tawag dito, naiimbestigahan si dating Pangulong Duterte. So, puro na lang tayo daw. Puro daw, daw, daw. Eh, antay na lang natin. Eh, kung may ginagawa man ang Marcos administrasyon tungkol sa ICC, eh, siguro tama lang yun dahil eh, parang sa side ko, parang nagiging traidor naman ang side ni dating Pangulong Duterte. Dahil nga dyan sa hindi matapos-tapos na confidential funds. Eh, parang nagiging isip bata na lang. Para kang isang bata na hindi nabigyan ng candy, ayan, nagwawala, nagtatantrum, tapusin na. Pasko na po, nakalipas na ang Pasko, eh magkapatawaran na. Panibagong buhay na tayo, panibagong yugto na tayo ng buhay. Trabaho na lang.
the date of deposit of the instrument of withdrawal. So tayo po ay nagbitiw ng 2018. So naging epektibo po yan ng 2019. Matapos nating explain ito kay Presidente, lahat naman po ng mga nag-attend ng meeting sang-ayon sa sinabi ko. Sino pong nandun? Justice Secretary Boying Remulla, Solgen Maynard Guevara, Presidential Legal Counsel JPE. Lahat po sila. Si dating Executive Secretary Vic Rodriguez, si Special Assistant to the President Anton Lagdameo. Lahat po sila sang-ayon na talagang wala ng kooperasyon na ibibigay sa ICC. So yun po ang nangyari sa Agosto. Hindi na magko-cooperate. Nabago lang yan kasi biglang nagpunta nga sa ICC ang OSG, hindi naman nagsabi kung anong sasabihin nila. Pinulaan sila ng pre-trial chamber that 3 sentences lang ang sinabi nila. Nasa internet po yan. Hindi po ako nagbobola. Hindi po kami kinonsulta sa paggawa ng kanilang pleading sa pre-trial, bagamat siguro mga 2 taon na kami nagpupulong kasi 2 taon na yan eh, yung nagsimula yung preliminary examination na hindi pa involved ang hukuman po, prosecutor lang. So palagi naman kami nag-interagency meeting. Lahat ng sinasubmit, pinapakita sa amin. Pero nabago po, hindi ko alam kung bakit talaga. Wala naman po ako sama ng loob, wala akong galit kay OSG Maynard, nabago lang talaga. Siya'y dumiretso, hindi na nagkonsulta at yun nga po, kung hindi pa nasa internet yung kopya ng final ng pleading ng OSG, hindi ko malalaman na 3 sentences lang Ang sinabi ng OSG dun sa lack of jurisdiction. Pero nanindigan naman po ang presidente. August, hindi na makikipagtulungan. Na-dismiss yung ating challenge on admissibility, dinala sa appellate chamber, dinismiss ng appellate chamber, although 3-2 ang decision. 3 na dismiss, 2 na dapat walang jurisdiction. So split court po yan, no? Pero inulit na naman ni Presidente, hindi na kami magtutulungan. Ang sabi nga niya, that puts an end to all our engagements with the ICC. Sabi pa nga niya, of all form and shape. So wala na. At ang linya pa rin ni Secretary Remulla, kapag sila ay pumasok dito sa Pilipinas para mag-imbestiga, paaresto ko sila. Now, bakit ba po importante ito kooperasyon? Kasi walang pulis, walang process server, at walang sheriff ang ICC. So yung mga subpoena para sa mga witnesses, subpoena para sa dokumento, at pinaka-importante, warrant of arrest na i-issue ng hukuman, dapat yung miyembrong gobyerno ang magsuserve sa pamamagitan ng competent authorized agency na sa Pilipinas ay DOJ. So ang communication ng hukuman, papadala sa DFA, pero DFA padadala sa competent authority na DOJ. So matapos po mabasura yung apela natin itong taong 2023, pareho pa rin ang sinabi ng presidente, hindi na tayo makipagtulungan, our engagement with the ICC is finished. Siyempre po, nagkaroon ng resolution sa House. Pero parang yung paghain ng resolution ay sang-ayon sa script na parang talagang nagbago ng isip ang Malacanang tungkol sa ICC. Kaya nga ngayon, ang huling binanggit ni Presidente, kailangan natin pag-aralan yung pagbalik nga sa ICC. Well, ito po ang aking nalaman sa aking mga bubwit. Nakarating daw kay PBBM na kinakausap ni dating PRRD ang mga militar. Hindi ko alam kung anong topic na usapan nila, pero baka may kinalaman yung sinasabi ni Armed Forces Chief of Staff Brawner na destab. So at that point, nagkaroon ng duda na baka nagdi-destab itong si FPRRD. Ito po ang narinig ko sa bubwit ko, ha. Iwa naman po itong aking bubwit. Eh yung mga same daw na mga military officials na kinausap di umano ni FPRRD ay nagsumbong din kay PBBM na kinausap sila. Ito po ang dahilan daw kung bakit nabago ang ihip ng hangin. Nagkataon lang na nagkakaroon ng personalan si House Speaker at saka si VP Sara noong mga panahon nito dahil dun sa Tambaluslos at saka dun sa confidential funds. Pero ang tingin ko, kaya nanahimik na si PBBM sa confidential fund at hindi na dinipensahan ang sariling budget proposal niya. Kasi yung confidential fund naman ni VP nasa budget proposal ng Malacanang. Wala namang hiwalay na budget proposal ang Office of the Vice President. No? Ay dahil nakarating nga kay PBBM daw yung pag-uusap ni FPRRD sa mga militar. Talagang makikipag-usap ang presidente sa militar dahil mahal niya ang militar. Pero hindi po dahil sa destab. Dahil ang sinasabi naman palagi ni Presidente, siya ay abogado. Siya ay susunod sa batas. Diyan daw nabago.
At diyan nagdesisyon daw ang PBBM mismo na makipagtulungan sa ICC at pag-aralan ang pagbalik sa ICC. Hindi po pala si House Speaker ito, si Presidente PBBM. Di umano ang nasa likod dito. At tangi namang si PBBM lang ang pupwedeng gumawa ng ganitong desisyon. Kaya nga po yung banta na nakikipagtulungan na tayo sa ICC, mukhang totoo. Nagdesisyon yung aking partner and best friend. Bali for a total of 36 years, ha? 36 years kami mag-best friend. Gusto niyang ipagpatuloy ang tulong niya sa mga biktima ng drug war.
Ayun, lumabas din ang totoo. Sa bunganga na mismo ng galing ni Harry Roque yan, ni Atty. Harry Roque, yung mga ganyang moro-moro. Eh, talagang matabil ang bawat panig dahil yung isang inaakusahan nyo ay tahimik lang na hanggang ngayon hindi pa rin niya pinagtatanggol ang kanyang sarili. Tahimik lang, trabaho lang ng trabaho, ganun dapat. Hindi yung puro muro-muro lang, puro lang mga daw, daw, daw. At tapos yung iba puro nagbabanta na kung gagawin ito ni BBM, magiging ganito, magkakagulo. Ay, nako po, ay, nako, basta. Ayan, hanggang dito na lang. Merry Christmas po sa inyo lahat. Sa mga walang sawang sumusubaybay po sa akin YouTube channel. Maraming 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 salamat po sa inyo lahat. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please like and comment. Syempre subscribe na rin po. Genius TV po. God bless po sa ating lahat. Mag-iingat po tayong lahat, mga kababayan. Merry Christmas!